Nagluluksa ang YouTuber na si Camille Trinidad sa pagpanaw ng kanyang ina. Inihayag ni Camille ang malungkot na balita sa social media. "Hindi ko alam paano ko e-express tong sakit na nararamdaman ko. But God knows di niya ako pababayaan. The most painful day of my entire life. Mama ko, mahal na mahal kita. Babaunin ko lahat ng payo, lahat ng tinuro mo sa akin. Ikaw ang dahilan kung ano ako ngayon, ikaw at pamilya ang inspirasyon ko palagi, ikaw ang nagturo sa akin ng kabutihan para sa ibang tao. Hanggang sa huli nilaban mo." Dagdag pa niya, "Ito yung pakiramdam na di ko maintindihan, napakasakit, hindi ko alam paano ko ilalabas tong lungkot na to, halo-halo mama ko, yung pakiramdam ko. Di ko alam paano ako magsisimula ulit, pero I know, wala ka ng pain na nararamdaman. Lalo na andyan ka na sa piling ni Lord. Mahal na mahal kita, mama ko. Hanggang sa huli sinuportahan mo ako sa mga pangarap ko. Ako na bahala sa mga kapatid ko, ma, at kay Daddy. Lagi kang nasa puso ko. Lalo ko pagbubutihan, mama ko. Ikaw ang pinaka the best mama, I love you so so much. Till next time, mama ko." Sumikat si Camille Trinidad kasama ang partner na si Jayzam Lloyd Manabat na binyansagang JaMill, bilang content creator. Sinimulan nila ang kanilang YouTube channel noong 2017. Noong August 2021, inanunsyo ni Camille na magsa-sign off na sila sa YouTube para ayusin at mag-focus sa kanilang relasyon. Noong panahong yon, mayroon silang mahigit 12 million subscribers.